Alam mo ba, ang mga kabute ay isang uri ng fungus na maaaring masarap at kadalasang kinakain sa mga salad, sandwich, gravy at marami pang iba. Ito ay mababa sa kaloriya, walang taba, walang kolesterol, walang gluten at mababa sa sodium. Bukod dito, ang mga kabute ay nagbibigay ng mahahalagang bitamina, mineral, at nutrisyon, kabilang ang selenium, potassium, riboflavin, niacin at bitamina D. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang ilang uri ng kabute ay makakatulong sa pagpapababa ng panganib ng kanser sa prostate at sa suso. Patuloy pang pinag-aaralan ng agham ang mga benepisyo ng mabubuting kabute, ngunit may mga kabute na may masamang epekto. Sa libu-libong uri nito, tinatayang 20% ang nakakalason at 1% sa mga iyon ay nakamamatay. Kung ikaw ay nangunguha ng mga kabute, kailangan alam mo ang iyong ginagawa dahil ang ilan sa mga nakamamatay na kabute ay kahawig ng mga nakakain na kabute. Ang mga kahihinatnan ng pagkain ng maling kabute ay maaaring mula sa kaunting pagkahilo at guni-guni hanggang sa malalang problema sa tiyan at kamatayan. Ang isang grupo ng mga nakamamatay na puting kabute ay tinatawag na pumupuksang mga anghel. Ang mga kabuteng ito, na labis na nakakalason, ay kahawig ng mga nakakain na kabute sa mga damuhan at madalas na kinokolekta ng hindi sinasadya. Ang mga sintomas ay maaaring magpakita mula 5 hanggang 24 na oras, kabilang ang pagsusuka, kombulsyon, pagtatae, at pagkasira ng atay at bato, na madalas ay naurong sa pagkawala ng malay at kamatayan. Tulad ng mga kabuteng may mabuti at may nakamamatay na kahawig lamang ng mga pwedeng kainin, gayon din ang espiritual na buhay, hindi lahat ng mukhang tama ay mula sa Diyos. Maraming bulaang guro ang nagpapanggap na galing kay Kristo, kaya't binalaan tayo ng Biblia. Si Satanas mismo ay nagpapanggap bilang anghel ng kaliwanagan. Ikalawang Korinto Kapitulo 11, bersikulo 14. Kaya dapat nating suriing mabuti ang bawat turo ng salita ng Diyos upang manatiling ligtas kay Kristo.